Hello guys! Good evening guys! Kini diay nga video guys kay ano tong Friday. Pag off na ako guys, unya. Continuous continuous lang na ako ang kanang videos guys hantod mga pagkaugma, hantod pagka next na pod morning. Nya daghan kaayo mga langgam guys, basta tan-awa lang ni akong video guys. Oh. I-flex lang diay ni nako ako ang bag-ong bag nga napalit guys kay kanang nindot man siya sling bag. Pero maglugos man ko og kuot sa akong mga kinahanglan guys. Siguro ako na lang ni siguro ang ihatag guys. Kung kinsay ako ang hatagan ani. God bless to you. <laughs> Basta guys, oy, so sayo lang nako akong katambok guys ha. Kini tambok jud ko guys. Mo na na guys.
Ah.
Bye.
Ay. Nindot kay diri guys. Naa ko sa sulod sa oh, naa ko sa sulod sa ano, naa ko sa sulod sa village. Naglaag-laag ko diri nagabinaan. Nagabinaan ko, naglaag-laag ko diri sa village guys. Ay nako. Ay, nice ka diri oy. Nindot ang mga balay eh. Makaibog mga balay no. Unta naa ko'y isa ka buok ani. No.
Kung maibabalik ko lang ang dati mong pagmamahal, kaya iingatan ko at aalagaan.
Hoy. Kanindot sa mga birds. O tara sila, o tara, o oops, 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 oops. Tara sila, agoy. Daghana nagilupad oy. Oops, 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 oops. Ah, naghaguro sila. Oops, ah, kanindot oy. Ah, nice. Wala to ara. Wow, tapos ang uwak na si tingog. Wow, <laughs> kanindot nila. Oh, tara. Kanindot nila ay. Oops. <laughs> Na-enjoy ko. Oops, sa kadaghan. Daghan birds. Daghan birds. Oops. Ah. Wow, enjoy ya oy. Enjoy ya sa birds eh. <laughs> Ka-enjoy na lang sa birds. Oops, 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 oops. Ang langgam pa kasi paglupad. Tanawa ha. Abot ra to dire. Pinakalit. O tura. Tura. <laughs> Oops, ara oo, see? <laughs> Oo, see, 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 see. Oops. Huh? Ay, kadaghan nila. Uy, ka-cute. Eh. Pagid sila nahuman og lupad ba? Sadya kay sila ay. Ang mga birds. Oh, sadya kay sila. Oh, ah, kadaghan. Ay, sadya kaayo jud. Nalipay jud ko kaayo sa mga birds ba nagkahiusa. Oh, nagkahiusa sila oh. Ah, <laughs> ka-cute. Nako. Tara, oo, oo. Oh. Oops, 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 oops. Tara, ay, ka-nice. <laughs> Nice kaayo. Enjoy kaayo sila ay. Tuyok lang sila diha banda oh. Oh. Oh, naa. Ah. <laughs> Ka-cute na lang. Makalingaw kay ang birds o panahon. You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when stars are gray. You never know, dear, how much I love you. I don't care my sunshine away. Na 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 la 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 da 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 da. Hindi ko maintindihan ang buhay na aking tinataglay. Buhay ko ngayon nandito sa ibang bansa. Ginawa ko ang lahat para ako'y mabuhay. Kasama ko ang aking trabaho. Ikaw naman ngayon ang aking lakas. Magpakailanman ako'y iyong. Ikaw ay aking tagumpay sa aking biyaya na bigay galing sa ating buong may kapal. Ang ganda ng aking buhay. Uy, nabaliktad man. <laughs> Camera trick yan. Nabaliktad ang mga kahoy. <laughs>
Ayan ang aking camera, camera in action with the beautiful grass in the pathway <laughs> with the beautiful flowers. Ayan, may sun pa na pinaka-bongga. Mm. Ayan guys, tingin lang kayo sa aking mga video guys. Basta guys, alam ko na masaya kayo sa aking video. Ay, nangabaliktad lagi siya. Pag uli ko dahil sa balay, nag himo dayon ko og mixed vegetable juice, pipino, cucumber vegetables, and salads. Ayan. Tapos pagka next na aga, nagpunta na naman ako doon sa Dalapasigan at nagkukuha na naman ako ng mga ano doon, mga views na mga sun. Naganahan mo ko anak nila guys. O kanao na mga footsteps sa mga birds, sa mga sakyanan. O ganahan ko anak nila magtan-aw guys. Basta guys, I love you all guys. <laughs> Oh, nandyan ang aking beloved na aso. Ayan. Basta guys, kung ano lang makita ninyo, sana nagustuhan ninyo ang aking video guys. I love you guys. Thank you for watching guys talaga. At ako'y magpaalam na. I Yan, tingin lang kayo guys ha, kasi hindi pa natapos ang aking video. Bye bye. I love you all guys. Thank you for watching. Bye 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 bye. Thank you. Thank you.
啊不出啊， <laughs> 俺不去叫，啊我叫，我我出，我去讲，哎就叫俺公的快，俺去用，哎，我去抓，我去快，我去，啊我叫，嘿嘿，啊我去抓，我啊去，哎呦，哎哎哎呦，哎个这老婆呀，no no你知道讲了吗？
Thank you.
哈过嗯。我那个你个silap-silap si sako, ikaw ang silap-silap. Hmm. Oh, sure. Ay. Ang cute ni mo, ay. Oh, very cute ka. <laughs>